Yan. Yo, what's up mga kapalpak? Magandang umaga mga kapalpak. Yeah, right? So, ngayon dito tayo sa bodega. Ayan, sa third floor to mga kapalpak. Ayan, kita nyo yan. Napakarami. Yun, walang intro, walang outro, diretso. Yan, so kapalpak, akit tayo ron sa pinakataas. Ayan. So, magligpit muna tayo kapalpak. Oh, grabe. Ayan. Oh. <clears throat> So, ayan. Ayan yung inakyat ko kanina kapalpak. Hinarang ko lang at saka meron pa dun. Yung lalagyan ng Christmas tree yung mga kapalpak. So right, samahan nyo ako kapalpak. Kung gaano kahirap dito sa ano, hindi tayo makatayo dito sa taas. Kasi oh, puro bakal. Right? <coughs> Ayan. Right, so grabe. Hilahin ko na lang to. Ayan. Ayan, so yan mga kapalpak, grabe oh. Alam nyo, grabe kasikip at grabing daan kaming damit dyan oh. Ilang layer yan mga kapalpak. Ano ba? Ito araw-araw, halos araw-araw ginagawa. Ayan oh. Ayan kapalpak oh. So, ayan. Ayan. Ito tayo. Nakaraang kapalpak. Niligpit ko na yan, inaayos ko na. Tapos ngayon na naman oh. So grabe kapalpak talaga. Iba talaga pag ano, di ba? Isipin nyo, driver na ako, yayo pa ako, di ba? Right? Tapos boy pa, oh, brigero pa. Ayos yung mga kapalpak, grabe no? Oh. <clears throat> So ngayon, samahan nyo ako. Antayin lang natin to. Right? At tapusin natin ito kapalpak. Ayan. Ayan kapalpak ko. Samahan nyo ako kapalpak. Right? Ay, grabe.
Right. Grabe. Ayan. So grabe kapalpak, grabe ano. Grabe, talagang hindi biro magtrabaho, di ba? Ayan, mahalin nyo lang yung trabaho nyo kahit gaano pa yan kahirap. Sa puso nyo mga kapalpak, dahil hindi talaga biro. Kailangan lang natin talaga magsipag. So, ayan o, ang dami ko nga ayusin. Ah, di ko alam kung matatapos niya ako ng ma, ma, maaga. So, si ah, ito pala, titigilan ko ito mamaya kasi may biyahe na naman ako kapalpak. So, grabe oh. Iwan na naman natin ito, maka, ano na naman ito, hindi matapos to, at least natabi natin ng konti. Right, so, yun mga kapalpak, I love you. Thank you, thank you sa lahat ng suporta nyo, mga kapalpak. Di lang ako, ano, di lang ako makapagsigaw-sigaw rito. Kasi may natutulog pa sa kabila, baka marinig ako. Kaya dandahan lang ang boses natin mga kapalpak. So, right. At, yun, baba ko yun mamaya. Right, so mga kapalpak, baba ko lang muna. Ayan, hindi. Right. Ayan pa. Eh, nakasama tayo sa baba. Ayan. Paabot ito, Joy. Paabot. Lagyan ko ng Christmas tree. Ayan o. Alright. Ayan. Thank you. Ayan, kapalpak o. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan, dami, di ba? Grabe. Grabe, ano, daming, kung nakikita nyo, napakaraming malita. Ano, so, ayan.
Malita, iakyat mo ba dyan?
Ah. Ay, pasuyo nga. Yun, may akit pa tayong malita.
Oh.
Ah, ilan yan?
Right.
Dami-dami kasi.
Ha?
Dami-dami kasing malita.
Oo, ang dami niyan. Alright. So yun mga kapalpak, no? Grabing malita. Yan, talagang maraming malita rito. Akala mo nagtitinda, oh. Ayan, di ba? Napakaraming malita, kapalpak. Right. Grabe, grabe ng pamawis. Tapos meron pa rin sa baba. Right, let's go. Para maigilid natin para pag may akyat tayo, hindi tayo mahirapan na ano. Hindi tayo basta-basta mahirapan. Kaya ayusin na ito. Mga kapalpak. Thank you, thank you talaga sa suporta nyo. Ayan o, grabe yung pawis ko, kita nyo yan. Grabe talaga ang pawis ko, palpak. Ayan o. Grabe, di ba? Ayan. Ayan ko lang ano. Ayan. So yan mga kapalpak, no. Ah, grabe yung pawis na. Oh. Ano naman yung mukha ko. Hmm. Kaya nyo naman yan, no. Grabe yung gamit. Ayan, oh. Oh. Hindi pa kasi sa ano lang to kapak, sa pinakataas. Kasi ito bubong na to eh. Yan. Yung sa layer-layer pa sa baba, napakarami pa yan. <clears throat> So, so yung mga kapalpak, ah, kukunin ko muna. Antay muna yung saglit at kukunin ko muna yung ano. Ay, hindi pala. Mamaya na lang pala yun. Sorry. Ayan, so yung mga kapalpak, grabe. At, grabe nga talaga. Ayun ang pawis ko. Kailangan natin ano yan. Right. Ay, ay. Oh, grabe talaga. In the, in the ano, natawag ron. In the nights. <laughs> Yan, medyo ano na, medyo maluwag-luwag na kasi bukas, bukas susunod na araw may darating na naman na ano, mga malita. Kala mo natin nilang malita, no? Hindi naman. Grabe talagang gamit dito kapalpak. Sobra. Sobrang gamit dito. Dami. So, yun mga kapalpak, no? Dahil ano na, alas onse mahigit. Nagugutom na rin kapalpak, kaya siguro kakain muna ako. Ayan, maluwag na. Ayan. Maluwag na siya kapalpak, ni tulad kanina na wala tayong halos madaanan. Grabe talaga. Kita nyo, ha? Mm, luwag na. At ayan, tagmatagaktak na yung pawis ko. Okay. Ayan, so yun, no? Kung nakikita nyo yung kapalpak, di ba? Di ba? Pabalik-balik na lang ako nakikita. Nakikita nyo naman talaga. Right. Ayan kapalpak, oh. Ang layer niyan pababa. Puno pa yung gamit niyan. Ayan, kabilaan pa yung kapalpak. Ayan, kabilaan yan. At so sa dami ng gamit, ayan. Oh. Diba? No? Right, grabe talaga. Grabe yung pawis. Right, ang pawis talaga. So yun mga kapalpak, ah, dahil nagugutom na ako, siguro hanggang dito na lang tayo. Or kakain muna tayo. Hindi na, para mabahaba naman yung vlog natin. At least nakikita nyo yung nalalaman nyo kung ano ginagawa ni Boy Palpak. Uh, nalalaman nyo kung ano ginagawa ko. Talaga hindi talaga akong driver, kundi napakarami kong gagawin. Trabaho. Kaya talaga gusto ko nag-YouTube baka sakaling magsusumikap, nakikita tayo at siyempre uh, pag kumita tayo, eh, ano na, ah, batsi-batsi na tayo at magpupokus tayo mga kapalpak. Pawis ko. Grabe. Grabe pang init. Eh, may ano naman dito, may kung nakikita niyan, yan, exhaust fan yan, exhaust yan. Sipsip ng init pero di kaya kasi maliit lang. At saka nag-iisang piraso lang yan kapalpak. Nag-iisang piraso kaya ang init ay hindi gaano talaga nababawasan. Nababawasan siya pero konti lang. <clears throat> Ayan o. So, sabi niyan. Right.
Sa gusto dyan, ah, open yung member. Ayan. Kung gusto nyo lang naman, wala namang sapilitan nyo. Kung gusto nyo lang mga kapalpak, open na open yung membership natin. Ayan. Oh. Dito sa taas. Ayan. Iikot ko. Tingnan natin yung baba na ipapakita ko sa inyo. Baba muna ako mga kapalpak. Right. Ah. Right, so. Ah, di ba? Grabe. Ayan. Ayan kapalpak ko. Gaano kalawak din yung ano, taas. Hmm, di ba? Kanina, halos gitna niyan maraming nakalagay nga. Nagilid-gilid na natin. At medyo maganda yung pagdaan natin sa gitna kapalpak. Alright. Ayan. Saka ito kapalpak yung bintana, ang liit oh. Di ba? Di pa halos makapasok yung hangin dyan dahil sa screen. Right, so. Ayan. Ito yung sinasabi ko kapalpak. Pakarami. Pakarami. Right. Naman. Stand. Stand ko yan. Diba di makita. Right.
Mainit ba?
Init eh.
Kaya mo yan.
Right, so, grabe. Grabe yung ano dito. Sa gamit pa lang napakarami na. Ayan pa oh. Yung mga laruan yan. Right, marites na ako rito. <clears throat> Ayan. So, ayan oh. So yun mga kapalpak no, ah, siguro kakain lang muna ako. At ako pa sinasabi kakain ako, hindi pa naman ako kumain. Ah. Grabe yan. Kapag pinawisan ako. <laughs> Right. Ay, talaga. Grabe hingal. <clears throat> Oh, right. Ayan, makikita niyo yan kapalpak, grabe talaga, di ba? So, ah, yun nga. Kakain muna ako kapalpak, no? Kakain muna ako ng konti at bago natin tuluyan yung ano, trabaho natin. So, ay di na natin tutuluyan, bukas naman yan. Kakain lang ako kapalpak. Right, sabayan niyo ako sa pagkain kapalpak. So, labas tayo. Ayan. Ayan tayo kapalpak. Ha, kain na tayo.
Sige lang. Sabi kumain, mamaya ba lalabas yan kasi magluto.
Hmm?
Lalabas yan magluto ng ulam.
So, kakain muna tayo kapalpak na pagod tayo sa trabaho. Makabawi.
Na?
Hmm?
Kasi yung ano, guide ng ano, marami yan. Ito, pansit oh.
Yung.
Yung Ilocano yun?
Hmm.
Hmm. Ito nga yun. Na tayo.
Ito nahuhuli din to sa ano eh, sa pangpang ng dagat, di ba? Sa pangpang lang. Nakakahuli din ng ganito eh. Diba? <clears throat> Pero ako di ako sanay manghuli kasi hindi pa ako nakasubok manghuli niyan. At saka lalo na pag sa, sa bangka. Hindi pa ako nakasubok mga kapalpak. Mm-hmm. Kain tayo. Grabe na kasi pa, ano, pataas na kanina. Gabi init. Grabe. Hmm.
Ah, Maria! Nakit na lang yung aso kanina, bisit. Tae, ihi, buti.
Grabe laki ano. Sub-sub tayo rito. Ayan. Tayo sa ulam natin palpak. Sa sausawan natin, ano, suka.
Hindi yung ano, yung anong tawag dyan, yung pangkanin.
Hmm.
Ginto ano yan?
Tikoy? Mm-hmm.
Malambot na yan kasi pinito. Everybody sing. Ang na awang mo di babae.
Na?
Iluto na sa ata.
Diyan.
Ata, ito ka man niluto na ata. Panang inuwan na mo.
Sika.
Ha?
Baka sika.
Hindi pa mo ti kuha na ata.
Matimplam laang.
Timplaan ko.
Kasi ni.
Amaw?
Damaga mga kanya na no, sika mang luto no isuna.
Yan na.
Sige, kumain ka lang. Magpakabusog ka. Ulamin muna itong pagong.
Hmm.
Pagong.
Gumagaan?
Alin?
Ha?
Ha?
Yung pagong.
Ah.
Oh. Paano kasi? Hindi na siya mabigat to. Hindi naman nangangagat yan eh.
Alam mo kung sinabi mo agat. Mm. Mm.
Laki na eh.
Sarap uminom ng kobra.
Ano?
Sarap uminom ng kobra.
Hindi eh. Wala tayong pera niyan.
Bili ka na doon. Mm-hmm.
No?
Bili ka na.
Wala akong pera, hindi pa nga kami nagsweldo. Alam mo, binigay na yung sweldo namin, wala pa.
<laughs>
<laughs> Kala mo na, no? Wala!
Mm. So yun mga kapalpak, eh, tapos na tayo kumain. Grabe busog. Yung pansit niya, mga pansit. Yan. Yung suka. Diba?
Maduming aquarium.
Di pa tapos yung ginamo doon. Kutsilyo.
Wala man mag-aasa ron, absent tao yung iba. Busy sila ron, may ginagawa.
Si ano ang nag-aasa doon eh? Si Uting.
Hindi ah.
Dati. Ay, hindi.
Yun, so yun mga kapalpak, tapos na tayong mag... Ah, masamag. Tapos na kumain kaya so yun, maghugas muna tayo mga kapalpak. Right? Maghugas muna tayo kapalpak. Ay.
Kalat-kalat ka kasi. Kumain ka na, Chris?
Hmm.
Tapos na yung Christmas tree.
Tapos na.
Chris, mamaya ito dalhin mo kay Guama.
Ma'am.
Yung, yung plastic, yung pinasok mo.
Ah.
Pag mamaya hatid mo si Claire.
Claire!
Mm-mm.
Saan si Claire?
So yun, tapos na tayo maghugas mga kapalpak, ano? Ah. So yun, pasensya niyo na mga kapalpak kung maingay kasi ano yan, motor ng ano yan, motor ng tubig. Ayan, maingay. Ito yung sapatos natin mga kapalpak, right? Hindi ako makapagsalita kanina kasi andun si boss sa likod. Kailangan kong tumahimik kaya tumahimik ko na ako kumakain. Right, ha?
So, yun mga kapalpak, no, ah, hanggang dito na ako mga kapalpak. At uh, wala na tayo karugtong yung ating uh, vlog, no? At uh, wala tayong magawa. At kasi sa taas, sunod na araw ko patatapusin yun mga kapalpak kasi may utos naman sa aking bago. So, right mga kapalpak, maraming maraming salamat at thank you all. I love you po, I love you po. Bye bye po.